Tiniyak ni Senate President Chiz Escudero na hindi makakaapekto sa mga regular na tungkulin ng Senado ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Ayon kay Escudero, kumpiyansa siyang makakapagpasa ang mataas na kapulungan ng mga makabuluhang panukalang batas kahit may impeachment trial. Sabi ni Escudero, target nilang matapos ang impeachment bago tutukan ng Senado ang pambansang pondo para sa 2026.
Hopefully, we can wrap this up before we go on recess in October. Para pag-resume kung saan tatalakayin na yung budget sa plenary, eh makatutok naman kami doon. Sa gitna, kaya naman namin magsingit at mag-discuss ng ilang mga panukalang batas pa na bagaman hindi kasing laki ng budget, bagaman hindi kasing sikat na impeachment, ay makabuluhan, may halaga at makakaapekto at makakatulong sa marami sa ating mga kababayan. Yon ang sisikapin namin gawin at balansehin. Hopefully, yung aming panukalang schedule ay yan ang makarry ng plenaryo. Kung saan ang sinasabi ko nga sana, umaga ang trial at hapon ang sesyon ng Senado. Upang sa gayon ay mas mabudget namin yung oras namin sa Senado. At kung sakasakali mag-extend man yung impeachment trial, ay konting oras lang siguro at may maiiwan palaging oras para sa aming sesyon.
Kaugnay nito, naniniwala ang Senate President na hindi na dapat baguhin ang rules of impeachment para hindi maakusahan ang impeachment court na may pinapaboran. Iginiit pa ni Escudero na tuloy ang impeachment trial hanggat walang inilalabas na kautusan ang Korte Suprema at kung mayroon mang ilabas na temporary restraining order ay hindi naman ito nangangahulugang hindi na matutuloy pa ang impeachment.
Yun.
Magdedesisyon ng impeachment court kung susundin o hindi. Tulad ng sinabi ko sa inyo dati, di ba? May mga desisyon ng korte na sinunod ng Kongreso at ng impeachment court. May mga desisyon din na hindi. So, depende yan sa impeachment court. Lahat ito'y pagpapasya ng impeachment court, hindi ng Senate President lamang. Basta walang TRO ang Korte Suprema, magpapatuloy kami. Kung may TRO sila, pagpapasyahan namin kung anong gagawin namin, bungad ng TRO na yan.
Samantala, nanawagan naman ang mambabatas sa mga kapwa niya senador at presumptive senators na iwasang magkomento hinggil sa impeachment ng Vice President.
So, patuloy ang aking magiging panawagan sa lahat na nakaupo at marahil papasok din ng mga senador, presumptive senators, ika nga, na ayon sa rules, sana iwasan nila na magbigay ng categorical na mga posisyon o sagot kaugnay nito hanggat hindi pa nagsisimula ang trial at wala pa naman silang nakikitang mga ebidensya pabor o kontra sa nasasakdal na si VP Sara.
Yan po si Senate President Chiz Escudero.